Hello mga ka-strivers, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa honeybee. Mga ka-strivers, so meron po akong isi-share sa inyo. So, not feeling well yung princess ko, little princess. So, for mga 2 days na. So, pag nilalagnat po siya, syempre, yung expectation natin pag nilalagnat, sasakit yung ulo, tapos yung katawan. Pero kadalasang nararamdaman niya yung pananakit ng kanyang tiyan. So, napacheck up na po namin siya sa doktor. Kinukuha po yung sample ng ihi at saka dugo, yung tae ang kailangan. So, ngunit yung <laughs> sample po ng dumi po niya ay hindi po namin na-submit sapagkat ano po siya eh, na natatakot kasi alam niya na kapag ano po yung resulta, possible na may injection. So, for 2 days hindi po siya nagbawas. So, sinabi ko sa kanya, "Sige, hindi na tayo magsasubmit ng tae mo. Hindi na tayo magsasubmit. Kaya kailangan mo nang magbawas." So, saka pa siya nagbawas. So, ngayon, matagal-tagal na kasi na hindi sumasakit yung tiyan niya. Tapos, ngayon, nilalagnat siya. So, yung nararamdaman niya, sumakit naman ang kanyang tiyan. So, wala na talaga akong maibang maibigay kasi naubos na yung RC Flora niya. So, naisip ko na, sige kasi wala na talaga. So, sige, ito na yung inumin mo. Itong honeybee. Kung tinatawag namin sa Bisaya, dugos. So, alam nyo ba, hindi po ito, ano ha, <clears throat> hindi po ito bola-bola. Hindi ko pa kayo binobola. Isang kutsara lang po ng honeybee. Ito po. Kumbaga dugos sa amoa, sa amin. Alam nyo ba, mga seconds lang yun. Sumusuka po siya. Tapos, na, ano po, na-alarma ako kasi baka sa susunod mag-ano naman siya, magtae, magtatae or magbabawas na naman siya. Ito, mahirap yun, di ba? Pag magsusuka tapos nagtatae yung bata. So, tinatanong ko siya, "So ano, masakit pa yung tiyan mo?" Sabi niya, "Wala na." Oh my God, hanggang ngayon, pagka umaga. Alam niyo ba guys, yung mga mami po dyan na katulad ko, maghanap po kayo, lalong-lalo na po sa syudad, medyo mahirap po maghanap ng totoong honeybee, yung dugos kumbaga sa amin. Dito kasi sa amin, medyo madali-dali lang kasi nasa bukid kami. So ayan, ito po, pure. Siguraduhin nyo pong pag bibili po kayo ng honeybee or dugos po, siguraduhin nyo pong pure, walang halong tubig. Ayan, kasi napaka-effective nito po. So yung ano kasi, yung mga bees po kasi, sumisipsip po sila ng iba't ibang mga halaman. Kaya kumukuha po sila ng mga sumisipsip po sila ng iba't ibang halaman kung saan po ay kumukuha po sila ng iba't ibang mga maaring makakagamot sa ating mga karamdaman. So, hindi ko po alam kung ano po talaga yung, wala po akong ganun na knowledge po na ma-impart ko sa kung ano yung mga sinisipsip ng mga honeybee. Pero sa pagkakaalam ko po, effective po ang honey yung honeybee kasi nga herbal po yung kadalasang kinukuhanan po nila ng mga pinagkukunan po nila ng mga halaman. Sabi po ng papa ko, hindi po din sila gusto sa mga marurumi, hindi po sila sumisipsip ng mga maruruming mga bagay. So, yung sinisipsip lang po nila yung iba't ibang mga halaman. So, yung mga halaman po natin ay nagbibigay po yun ng ano, gamot, diba, mga herbal. So, ayan, so kaya effective po itong honey. So, i-try nyo po mga ka-strivers, mga mami dyan, na magkaroon po kayo ng Honey Bee sa bahay, lalong-lalo na po at meron po tayong mga anak. Effective po siya, hindi lang po siya sa ubo, pati na din sa pananakit ng tiyan. Ayan, so sana meron po kayong natutunan sa video ko, lalong-lalo na po yung mga mami dyan. Thank you po at don't forget to subscribe. God bless!